suka so nag abroad ko di nagyud kay kung mukha ginamos oy ni mo ulit kung Pilipinas kay L ud kay na oy ew yaks high class na kay ni dutiha oy kini dutiha ikaw ang ra ginamos ew Eww. Eww. ud kay na ni uli na ako sa Pilipinas di nagud kay kung mukha ginamos ew yaks Kining dutiha, ikaw ang raginamos. Ew, kaluod. What? Kinang ginamos, oy? bahala mo diha kining beauty ha. High class na kaini, ni. No? Di na kay kumukao na ginamos kay luod kay nang ginamos. Ew! Yaks! No? Ambot lang anang uban. Oy! Di, ako, di na yun kay kumukao sa una. mukaon ko. Pero karon sukad ka nag-abroad ko. Di na yun kay kumukao ginamos. Oy! Inig mo ulit kong Pilipinas. Kay luod kay na. Oy! Ew! Yaks! High class na kay beauty ha. Oy! Kining beauty ha. Ikaw ang ginamos. Ew!